Good morning! Ngayong araw po, umaga akong gumising kasi aalis silang gagang, may pupuntahan sila. Nag-aalas sila ng pupunta ng ayuda mula sa kagamhanan o gobyerno. Ang aking recipe today ay adobong manok. Manok. Hindi na ako kumuha ng mantika, konti na yung mantika, kaya yung taba ng manok na lang <laughs> sinama ko kasi medyo nagtitipid tayo kaya masikip ang kumot. Lalagay ko na ang sibuyas. Oh. Wait lang. Lakas ng apoy ah. Naglagay ako ng paminta, asin, at saka konting asukal. Adobo man. Gusto ko sa adobo, medyo matamis-tamis. Medyo lang. Yung mag-aagaw yung suka at tamis. Alat. Ayan. Hindi yung sobrang maalat. Basta yung tatlo na yon ay mag-agaw-agaw. Dapat gusto ko napakaraming paminta, pero konti, konti na lang naiwan sa paminta, kaya maglalagay na ako ng toyo. Ayan, maglagay na akong toyo. Tsansa-tsansa na lang kasi konti lang naman yung manok. At gusto ng partner ko, ayaw niya ng maputla, kaya medyo marami-rami yung lagay ko. Ayaw na maputla sa manok. Ngayon, dito naman sa aking suka, wala na akong available na suka sa tindahan. Hindi pa kami namimili. Ito na lang sa sukaan. Ayan.
Ayan. Ayan. Sakto na yan. Ito, natakpan ko na to hanggang sa maluto. Siyempre, matutubig din yung manok. Kaya dito muna ako, tingnan ko si Papi kasi pagising, lumabas, hindi pa umuwi. Dito ako sa garden, ako ay diniligan ko ito kahapon. Pinapaguran ko talaga itong diligan. Kasi ilang araw na, 5 araw na umiinit. Ayan o. Yung bagong tanim ko na talong. At doon yung pipino, ay ewan ko lang kung makakabunga. Ayan. Meron akong kapalit. Pagkunin ko na to, pero hindi pa to, matagal pa to. Kukunin ko, pupruning ko pa to. Tapos mamunga pa yan. Nasaan kaya ang aso ko? Ayan na. Ilang, lipas ng ilang minuto, ayan na aking adobo. Mapula na. Hindi pa to. Patutuyuin ko to. Kasi babaon sila. Punta doon sa kabilang baryo. Doon sa pinagkuhanan ko ng sidula ng mga nakaraang buwan. Yung magandang daanan. Mag-add ko ng tubig para maluto. Lalagyan ako ng Ajinomoto. Ajinomoto, masarap sa pagkain. Lagyan natin kunting tubig para malambot. Kunti na lang. Dapat mag-sticky yung sauce saka hanguin, no? Ito nga, tikman mo na. Sarap. Parang kulang pa ng asin. Magdalay akong asin. Ayan. Hindi ko nahintay na hanggang sa mag-sticky yung sauce. At ito na yung timplada. Medyo maasim, kunting tamis, kunting kagat yung asin. And that's for today's video. Thank you for watching.